Magandang araw mga ka-road trip. Baka namimiss nyo nang makakita ng magandang tanawin. Halika at samahan nyo ako. Meron akong pinanik na magandang lugar kung saan three sixty ang view na makikita nyo dito. May masarap na simoy ng hangin, nakaka-relax ang view. At baka balang araw ay maging isang bucket list nyo rin ito para mapuntahan. Kaya tara, samahan nyo ako at diskubrihin natin ang bundok na ito. Kaya tara, let's go!
Isang magandang araw sa inyo mga ka-road trip. Ah, nandito tayo ngayon sa may Angat, sa may Pugpog View Deck. Ito yung Norzagaray River. Ah, meron tayong road trip ngayon para dun to sa mga naghahanap ng mga overlooking campsite. So yung pupuntahan natin hindi naman ganun kalayuan. Ah, medyo malapit-lapit lang to. Sa may D R T lang naman ito. So tara, huwag na natin patagalin at baka mamaya abutan pa tayo ng dilim. Para saktong-sakto yung sunset makita natin doon sa itaas ng bundok na yun. So let's go!
At tara na. Atalis na tayo. Baka abutan natin ng dilim eh. Sayang yung punta natin. So sana bukas siya. Kahit weekdays, sana bukas siya. Gusto ko rin, hindi ko pa kasi nasubukan pumanik doon ng may drone eh. Dati nakapanik ako doon, picture-picture lang, ganun. Pero this time, baka mas makita natin yung mas magandang anggulo nung mountain campsite na yun. So, sana subaybayan nyo ako sa video ito hanggang sa dulo. Oh. So, ito na yung Angat. Mga ilang kilometer lang, andito na tayo sa may papasok naman ng D R T. Dito meron din namang shortcut papunta doon para kung gusto mong umiwas dito sa pamilihang bayan ng Angat. Ito yung, actually hindi naman shortcut, long cut nga to eh. Nga lang kasi walang dumadaan dyan. Ang problema kasi dito, nagkakaroon ng traffic dito sa may pamilihang bayan ng Angat. Dito sa may simbahan din mismo nila. Ito kasi yung proper nila. So kagaya niya, no, may mga kasabayan tayong truck. Ayan, kasalubong. So yun na nga guys, ipit tayo dun. So dito na ako dadaan kahit long cut to.
At least dito, hindi gaanong masasakyan kasi may tulay dyan na sira. So yung mga motor lang yung makakadaan. Kaya mga four wheels na yan, hanggang dyan lang yan. So motor lang yung makakatawid dyan sa may tulay. Ito yun guys. Ito yung sinasabi ko. So binuksan na rin pala nila yung gitna. Siguro para sa mga tricycle. Para makadaan yung tricycle dito. Pero kung cage ang dala mo, hindi ka makakatawid dito. So ayan, di ba? Mga tricycle, nag-aabang sila para makatawid naman doon sa kabila. Tapos pagdating dito, kakanan tayo dyan. Sa may lubak-lubak na to. Yan, yan nga lang ang senaryo dito. Lubak-lubak. Tsaka maalikabok. Pero ang labas mo nito, doon na sa may tulay. Yung papasok na ng kanto ng pa-D R T. So ayan, ganyan. Itong truck na to, galing to sa may, dito sa may Pandi. So ito nga lang, ingat ka dito. Ayun, no? Ang daming ano dito, mga loose gravel. Tapos may mga bulaga na lubak. So kung hindi mo kabisado to, magdadahan-dahan ka talaga. So ito na yung ano. Oh, ito na yung Quirino Highway. Kakanan tayo dito. Itong paahon, yan yung papuntang Bustos. Ito, pabalik to ng Angat. So doon sa kanto na yon, yun, kakaliwa tayo doon, yun yung may papuntang D R T. So kakaliwa tayo dito. Ang traffic kasi dyan sa mismong ano, proper ng ano, Angat na yan. Lalo pag ganitong oras. Labasan din kasi ng mga nasa school. Tapos oras din ng mga pamamalengke rin ng mga taga dyan. So ang tendency, magkakaroon talaga ng traffic. Ang ganda naman ng panahon ngayon, no? Kahapon dapat ako aalis eh. Pero dahil maulan, hindi ako natuloy. Ang ganda naman ano, ilog oh. Oras na ba? At magpo four pa lang. Ah, sakto yan. Bago mag five. Umaahon na tayo doon. Nasok natin eh, oh. Ayun oh, yun yung may tulay na yun oh. Tapos lumabas tayo doon sa pinagtulayan sa may Norzagaray na.
Ito na naman tayo sa D R T. <laughs> Welcome back. Sarap talaga dito eh, oh. Ang presko ng hangin, ang lamig. Ah, medyo malapit-lapit na tayo. At ito, andito na naman tayo sa magnetic field. Ito yung kailangan buweluhan mo talaga eh. Akala mo okay na ano, yung pala paahon siya. Ano, parang magnetic field ang itsura, pero pa ano to. Ano, biglang, biglang baba R P M ng motor ko talaga, oh. Oh, hirap na hirap. Full throttle na yan, oh. Oo. Yun, nakahon. Ito yung favorite part ko dito eh. Napakakinis ng espalto rito. Tapos ang ganda pa ng view. Alam nyo ba guys, pagka tag-araw, yung mga puno-puno na yan, ano yan, halos wala yan, yung mga dahon yan. Kaya natatanaw mo yung mga nasa kabilang parte ng daan na to. Ayan, magkabilaan. Yun, espalto ulit. Ang ganda ng panahon. Sarap ng hangin, ang lamig. Malapit na tayo eh. Ito na yung papunta dun sa bundok. So dito tayo sa may Sapang Bulak. Kakanan tayo dito. Minsan na natin tong dinaanan, na-vlog ko na to nung nakaraang video ko. Nga lang, hindi tayo pumanik dun sa Mount Brigino. Yun, sinabi ko na. Mount Brigino, yung papanikin natin ngayon. Kasi nga nung nakaraan, hindi ko pinanik. Kasi meron pa tayo mga dadaanan. So ngayon, papanikin na natin. Ayan, makipot.
Nakipot nitong papanik ng Mount Brigino eh. Nakagandahan lang, kaya espaltado. Hindi siya lubak-lubak. So madali lang siyang puntahan. Pagka ganyan may mga salubungan, ano yan, magi-giveaway kayo. Kung ikaw yung pababa, ikaw yung magi-giveaway. Di sa paahon. So yun na nga, taas na nga natin, no? Oh. From here, kita mo na yung Mount Arayat, Mount Mariveles, tsaka yung hilera ng bundok na yan sa may Porac, Pampanga, Florida. Yan. Yung Mount Pinatubo, tanaw mo rin dito. Yun pa pala, tanaw mo pala hanggang doon sa may ano, papunta ng Mangatarem na yun, no? Tanaw mo pa pala hanggang dito. So napaganda yung ano, ahon natin. Maganda yung sinag ng araw, pati yung kaulapan. At mayroong kumakanta, mayroong tao dito. May mga nagsipuntahan. Uh, ito na yung Mount Brigino. Ayun, Mount Brigino. At tara, panikin na natin. Wala tayong sasayangin na oras. Let's go, let's go. Ang dami rin mga riders, oh. Ah! Bayad lang tayo dito ng entrance.
Guys, no, dito na tayo sa entrance ng Mount Brigino. Nung unang panik ko dito, yung mga yan, yung mga tipi houses na yan, wala pa yan. Kasi hindi ni-develop pangalan to nung pumanik ako eh. Pero ang galing oh, nakagawa na kagad sila. Tapos, ang kagandahan dito, may swimming pool dyan sa loob niyan. So tara na, papasok na tayo. At yun pala yung campsite na sinasabi ko. So tara, puntahan na natin. Oh, ang dami ng ano. Ayun oh, ang dami na niyang naitayo dito. So ito yung mga tipi houses. Ayan pala. So ang price pala niyan, pagka day tour, two thousand. Kapag ka naman overnight ka, two five. So pag twenty-four hours naman, three five. Tapos nandito may C R sila rito. Ang ganda rin ng C R oh. Ayos. May, may urinals din.
At ito, may tropa tayo dito, dalawa. Hello! Hi! Hi po! Hello! Opo! Bisita lang po, hello! Oo nga. Kamusta po? Oo nga pala, kasi ano nga pala to? Ah, Brigino Farm pala dati to. Oo. So paano? Ah, papanik na ako ah. Iwan ko muna kayo dyan ah. Mga tol. O sige. And then ito pala yung mga kubo-kubo nila. I think ito ata yung one thousand day tour. Tapos one five overnight. So ito yung swimming pool area nila. Yan, pwede kayo magbabad-babad dyan. Yan, wala gano'ng naliligo. Kasi parang kid size pool naman siya. Pero pwede na, mag-i-enjoy kung may kasama ka mga anak mo. Mag-i-enjoy dito. Ayan, no? Pwede magbabad dyan. Tapos may private pool pa sila. May private pool nila rito. So ito yung campsite. Yan. Yan, dyan kayo pwede magtayo ng tent nyo. Tent pitching dyan. So may mga uh, occupant, may mga occupant to. Ayan, oh. May mga nakasabit yung tuwalya. Ang ganda na, ang ganda ng Mount Brigino na to. Ito, oh, na, ano na rin pala. Nadadaanan na rin pala to. So, ito na. Dito na mag-start yung challenge. Wala pa ata. <laughs> Nasa kalahati pa lang ako, kinihingal na ako. Ay, ang ganda. Ang ganda na. Oh. Ang ganda na niya, oh. Naglagay sila ng mga puno ng talisay dito. Ito, puno ng kaimito. Ito, talisay. Ito, dalanghita ata to. Puno ng dalanghita. Whew. Trail etiquette. Respect wildlife. Put litter in its space. Stay on the trail. Protect the plants. Be considerate of others. Speak softly. Huwag kayo maingay. Walk slowly. Obey all posted signs. Leave no trace. Okay po.
<sighs> Oh. Ito, ayos oh. Woo. Ah, tanaw na rin pala yung Bustos Dam dito. So ito yung pitching area nila. Yan. Ang ganda na. Ang taas. Wow. Panik pa tayo, konti pa. Malapit na tayo. Yun po. Yan oh, ang ganda oh. Ang ganda ng ano oh. Cumulus clouds oh. Mount Arayat. Yan, tanaw na tanaw mo rito. Ayun yung Bustos Dam. Yan, may parang tubig dun. Ang ganda. Uh, ito na. Ay. Nasa tuktok na tayo. Ah, ang ganda na niya. Wow. Ang ganda oh. Ah. Mount Brigino. It's not the mountain we conquer, but ourselves. three hundred thirty steps kaya naman pala eh. Pang hanggang three hundred twenty lang ako eh. Pero kita mo naman. Grabe, susulitin talaga yung yung ganda ng ano, three sixty oh. Napakaganda rito. Wow talaga. So ito, yung nakaraan na pinanggalingan ko. Ayun oh, ayun. Ayun yung E J campsite. Mas mataas yun. Pero yun lang. Medyo strict doon. Hindi basta-basta nagpapatuloy. Diba? Ang saya.
Dito pala, tanaw mo rin yung ano, Mount Balagbag, yung tuktok ng Mount Balagbag. Balagbag. Ayan o. So wala akong zoom power na itong ano. Walang magic tong cellphone ko para mag-zoom. Ganda ng lugar oh. Ay, sayang. At mamaya bababa na rin ako, may pasok ako. So ayun yung Bustos Dam. Ayan, Bustos Dam. Tapos sa Bataan na yan, yung bundok na yan eh. Mount Mariveles dito rin. O, tanaw mo rin pala yung Mount Samat dito. Tsaka yung sa Ortigas, yung mga building-building na yan. Tanaw din pala.
Ayun yung E J Campsite. Yun ang E J Campsite. Yung nakaraan na pina-, inahon ko. Ang ganda rin dun, oh. May rolling mountain din pala dun, oh. Mas maganda siguro sa taas nun, oh. Ba't pa tayo lalayo? Eh, meron na nga dito. Tapos, ay, ito yung Eagle Cement pala. Ito. So, medyo against the light lang. Ayan, Eagle Cement yan. Ayos, ganda.
Masarap maging malaya. Yung kahit saan, pwede kang pumunta. Kailangan din natin sa buhay mag-relax, maging payapa. Kaya pag may pagkakataon ka, gawin mo lang. Sabay kausapin mo ang Panginoon. Baka sa ganitong paraan, gumaan ang iyong loob. Hanggat kaya natin gawin, gawin na natin. Para sa pagtanda natin, ay baon pa din natin ang magandang alaalang ito. Just enjoy and fulfill your dreams kasama si Lord. Balang araw, ibibigay niya rin sa iyo lahat ng ito. Magtiwala ka lang sa Kanya.